Ano naman kayang ginagawa nito sa kotse? Hoy, ginagawa mo dyan?
Tignan mo, si Mr. Chinito, sabi niya, 1 a.m. na pero may nag-order pa din.
Ah, so order ka muna ng pagkain.
Order tayo kay Mr. Chinito, nagutom na ako eh. Ay, advance order tayo.
Sige.
Comment ako, tas
Advance order. Pick up sa ano, Saturday night.
gusto mo to, french fries.
Yan.
Ayun, tignan mo hanggang 1 a.m. sila.
Pa-reserve ka na. Kunin natin sa Saturday night siguro o afternoon.
Order tayo kay Mr. Chinito. Pag-comment tayo. Pa-order po, good for 2. Ayun, nag-comment na ako. Tignan mo. Good for 2. Ayan. Sa pick up na lang natin, no? Gerald, ah. Nag-advance order na kami. Mag-order kami ng, ano gusto mo? French fries.
French fries lang.
Tsaka akin siomai. Tapos juice. Tara, puntahan natin.
Ganyan po itsura niya, oh.
<laughs> Puntahan natin si Mr. Chinito. See you later, Mr. Chinito.
Later ba? Bukas pa.
<laughs> Ay, bukas.
<laughs> Advance order pick up bukas.
Advance order.
And yan po itsura niya sa kotse, mga paa niya. <laughs> Kinikiskis niya po yan dyan.
Alam mo ba, nagpa-check ako mata kahapon. Sabi nung dok, kasi tsinelas mo. <laughs> Kasi ganito yung sa clinic. Hinubad ko po, <laughs> kiniskis ko. Na kami, guys, kay Mr. Chinito. Yan, yung tindahan niya. Itutour natin yan mamaya.
Kami ni grocery mo to Mr. Chinito, ah.
Taray, nakatiles. Pasok po kami. Oo, naligaw kami ng bongga.
Ano na?
Choco Mani. <laughs> May ice cream ka pa? Sige. Ano sa'yo? <laughs> Si Choco Mani. Yan pala si Choco Mani, isa ano din kami dyan. Katandem. Wala, mabenta ang Mighty Red sa'yo? Mabenta ang Mighty Red? Ay, yung gamis pala! Nag-order si Gerald ng gamis 5 kilos. Ah, antaray, may pagganyan kang spotlight ah. Oo, yan. In-order mo? Ayan, ito yung Volts. Volts Products. Wait. Yung french fries naging ganito. Ganito. <laughs> Sarap.
Ganito.
Tinakas namin yung motor ni Mr. Chinito. <laughs> Motor. Nag-ikot-ikot kami. Eh.
Oh,
Gerald po, si Mr. Chinito dito nakatira. <laughs> Binuking. <laughs> Gerald, kakasa namin motor mo.
Sa'yo na yung kotse.
Ayan na guys. Ay, baka mano ko. Ito yung extra income ni Gerald dito. Ayan yung order, love yung order natin. Ngayon pa lang niluluto.
Paluto ko na yun, no?
Oh, umorder ako kahapon na for pick up. Ito pala binili ni Gerald, 1,250 daw.
Ito po talaga yung dinayo namin dito sa Tarlac, ang homemade ham and cheese stick ni Mr. Chinito, fried siomai at french fries. Alam nyo ba, ginagawang drive-thru yung tindahan niya at pagdating nung gabi, ang dami nang bumibili kasi sabi nga niya, ginagawang pampulutan at ang benta din ng kanyang alak pagdating nung gabi. So nagpupuyat siya dahil sabi nga niya, sayang yung benta. So why not, 'di ba, magtinda rin kayo ng ganito. Idagdag niyo sa inyong sari-sari store at baka tulad ni Mr. Chinito, maging mas mabenta pa ito sa inyong tindahan. Ekstrang pagkakitaan.